Miss, excuse me.
Yes. Hi po, sir. Good afternoon po, sir. Ano po yung maitutulong ko sa inyo?
Eh, hinahanap ko yung anak ko, si Princess Pascual.
Oh, kayo po yung tatay niya. Naku. Ako po pala si Bernice. Ako po yung friend niya dito. Nice to finally meet you. Mabait na bata yun.
Oo, salamat. Eh, kasi ilalabas ko siya eh, dahil alam ko malapit na siya mag-out eh.
Oo. Oo nga po. Naka-duty lang siya doon sa lap pool area. Pwede niyo po siyang puntahan. Doon lang sa likod.
Sige.
Okay po. Sige po.
Nice meeting you.
Nice meeting you.
<laughs> Salamat ah. Sige.
Thank God na-stop natin siya before pa niya nanakaw yung necklace mo.
You know what? I don't think na plano niya ito nakawin.
May scammer vibes kaya yung si Princess.
Princess palang pangalan niya. Bagay. Damsel in distress.
What do you mean by that?
Remember nung mansari natin? Yung nalate ako ng dating.
Kasi may sinave kang girl na nalulunod. Si Princess ba yun? Babe, crush mo ba si Princess?
Ba't mo naman naisip yun?
Why else would you save a stranger? Babae pa.
Babe, kahit sino pang nalulunod, isi-save ko. Tulungan ko.
You come here. Ito ba yung narinig ko? Ninanakawan mo yung mga guests ko?
Miss D, hindi po yun totoo. Napulot lang po namin yung kwintas kahit tanungin niyo pa po si Ate Bernice.
Huwag mo akong pinagluloko. Alam ko yung mga galawan ng mga katulad mo.
Miss, pwede magtanong?
Yes po.
Saan yung lap pool?
Ah, dun po. Kaliwa lang po kayo. Dun na po.
Ah, sige. Salamat ah.
You're welcome.